Ayan, la- lalong ano, lumalalim yung yung lubak. Kaya yung iba, yung ibang ano, nag sumimplang mga motor.
But that is a lesson learned to D P W H sa inyong mga kontratista. When you try to do and fix our roads, you make sure that you finish it as soon as possible. Kasi yan ang abutin natin. Okay. Biyernes, marami nagsimba sa Quiapo.
Nadaanan ko, Yorme.
Nada, oh, kita mo? Oh, see?
Sabi ko, nasa Quiapo, eh, Quezon ba tayo?
Ah.
Para tayong nasa buwan.
Oh, yun yung sinasabi ko.
Oo.
O, katulad nun, ha? Oh, tinanggal nila yung aspalto para palitan ng aspalto.
Oo.
Oh, eh, hindi naman nila tinapos ng gabi rin na yun. Iniwan nila the following day. O ano mangyayari? O, nakatiwangwang. Eh paano ngayon yung nakamotor? Lalo na sa motor, ikaw nagmomotor ka. Ano kalaban ng motor?
Delikado. Lubak.
Yung graba.
Mm-mm.
O yung maliliit na bato, buhangin. Yan ang mga kalaban ng motor. At siyempre yung lubak. Kalaban ng motor, kalaban ng sasakyan. Ngayon nakatiwangwang doon. Tingnan mo kung may nanonood ngayon sa atin na nandoon. O, may simba ngayon sa Quiapo.
Oh, Friday.
O, Friday eh. O, inirereklamo sa akin ng taong bayan. Bakit nakatiwangwang? Marami na aksidente. Diyan sa Boulevard niya.
Oo, nadaanan po namin.
Oo. Eh, D P W H po ang nagpapagawa.
Traffic. Tra- medyo matraffic siya dahil sa baha. Pero wala na baha ngayon. May, may lubak-lubak.
Nung nakarang linggo pa.
Tapos?
Yun.
Tapos, ano na nangyari?
Ayan, lubak-lubak.
Ah, hindi ba na, na hindi ba naayos?
Hindi, hindi pa naayos.
Bakit daw? Anong dahilan?
Hindi raw nila maayos kasi tuloy-tuloy yung ulan.
So, ano pang nangyari?
Ayan, la- lalong ano, lumalalim yung yung lubak.
Tapos?
Kaya yung iba, yung ibang ano, nag sumimplang mga motor.
Oh? Eh, Yung ano, hindi nila namalayan?
Oh, hindi nila naayos ng pagka ano eh, pagkakayod.
Oo. At saka yung traffic.
Traffic.
Ito yung dahilan.
Ito po yung dahilan ng ano, nung pagka ano ito, boss.
Na,
Yung lubak. Tapos tuloy-tuloy yung ulan kaya ano, lumalalim na yung ano niya. Yung lubak na, oh, yung butas. Yun, isa rin yun, yung ano, yung lubak na yan. Kaya yung traffic.
ha?
Pwede na taniman.
Ano sabi mo kuya?
Pwede na taniman.
Bakit? Kayo din ba gumagawa nito?
Oo.
Ha? Ba't, ba't dapat, ba't hindi niyo, ba't nahinto nyo?
Hindi, na, gawa po ng ulan.
Ha?
Ulan.
Oh, kailan dapat magawa?
Pag ano, gumaganda-ganda ng panahon.
Oo. So, kailan, kailan kayo kumain yan?
Siguro pag umaraw na po. Kasi umuulan pa po, kaya hindi nila magawa siguro.
Yung gumagawa nito, sino po?
D P W H po gumagawa na ito.
Yun po ang pinakikiusap ko. Yung minsan ikinikipit balikat na, hindi, okay lang yan. Sanay na ang tao. Sanay ang tao kasi walang magawa ang tao dahil kapabayaan na. Eh ngayon, no, kita mo. O, ilan na ang dumausdos at nahihirapan sa lugar na ito. Biyernes pa ngayon. Naulan pa. Sana nga, aspaltoy nyo na yan ha, sa lalong madaling panahon. Dahil uh, namimiyasa kayo na gawa kayo ng gawa, hindi kayo nagpapaalam sa lokal na pamahalaan. Uh, basta tayo, ang concern ko lang, oh, sige, magdala kayo ng proyekto rito. Thank you very much. But we make sure uh, gumagana, tumatakbo. Katulad yung isang congressman na naman, o nagpagawa dyan, no? O ng pumping station, uh, hindi gumagana. Dito sa bandang uh, ano, Santa Mesa area, hindi na naman gumagana. So, nakakapanghinayang sa pera ng taong bayan.